Sa ngayon ay trending na trending ang pangalan ni Apollo Quiboloy dahil sa mga patong-patong na kaso na isinasampa sa kanya. Habang sinusulat ko ang paksang ito, kasalukuyang nire-review ng Senado ang arrest warrant laban kay Quiboloy at habang pinapanood mo ngayon ang video na ito, ay maaaring nasa loob na ngayon ng kulungan ang self-proclaimed na Son of God na si Pastor Quiboloy o maaari ding pina-finalize pa din ang kanyang arrest warrant. Pero ano't ano pa man ang mangyari, halina't alamin muna natin ang mga nakakagulat na lihim ng Kingdome ni Pastor Apollo Quiboloy. Noong ang Philippine Arena ay nagbukas sa Bocaue, Bulacan taong twenty fourteen, ito ang itinanghal na pinakamalaking indoor arena hindi na lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. May kapasidad ito na hanggang fifty-five thousand seats na eighteen thousand five hundred na mas marami sa pumapangalawang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo, ang Saitama Super Arena sa bansang Japan. Ito ay nananatiling world record at wala pa ding nakakatalo hanggang sa ngayon, pero tila hindi na ito magtatagal. Ito'y dahil sa Kingdome naman ni Pastor Quiboloy. Gaano nga ba kalaki ang dome na ito ni Quiboloy? Bakit nga ba ito itinayo ng Kingdom of Jesus Christ? Ito na nga kaya ang tatanghaling largest indoor arena sa buong mundo sa hinaharap? Kung ang Iglesia ni Cristo ay may Philippine Arena na matatagpuan sa Luzon, partikular na sa Bulacan, tila hindi nagpadaig ang Kingdom of Jesus Christ sa pangunguna ng kanilang leader na si Pastor Quiboloy at nais sungkitin ang titulong pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Kasalukuyan kasi na isinasaayos at patuloy na ginagawa ang Kingdome ni Pastor Quiboloy na matatagpuan naman sa Mindanao, partikular na sa Davao City. Inaasahang matatapos ang pagpapagawa nito noon pang nakaraang taon, subalit dahil sa mga hindi inaasahang aberya ay hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin ito ganap na nabibigyan ng opisyal na inaugurasyon upang buksan at magamit ng mas maraming mga tao. Ayon sa mga lumabas na ulat mula pa noong una itong mabalita, may kapasidad umano ang Kingdome ng hanggang seventy-five thousand katao habang ang Philippine Arena ay kaya lamang maka-accommodate ng hanggang fifty-five thousand katao. Narito ang mga dapat mo pang malaman tungkol sa Kingdome ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Quiboloy. Nagsimulang gawin ang K J C Kingdome noon pang Setyembre tres, two thousand twelve. Ito ay dalawang taon lamang bago ang inaugurasyon ng Philippine Arena ng Iglesia ni Cristo. Ito'y proyekto at pinangungunahan ng A C Q Solomonic Builders Development Corporation na sa mga hindi nakakaalam ay pag-aari din pala ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy. Ang religious organization na ito ay naitatag noon pang taong nineteen eighty-five at ayon sa pamunuan nito, sa kasalukuyan ay umaabot na sa mahigit kumulang pitong milyon ang miyembro nito na nakakalat sa buong panig ng mundo. Si Pastor Quiboloy ay kilalang malapit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang Kingdome ni Quiboloy ay matatagpuan sa Philippine-Japan Friendship Highway, Barangay Catitipan, Buhangin District, Davao City sa Mindanao. Katabi lamang ito halos ng Francisco Bangoy International Airport. Ang naturang dome ay nasa loob ng eighteen hektaryang K G C compound at parte ng twenty-six hectare Kingdom Global City Tourism Enterprise Zone o T E Z na napagdesisyonang ibahagi ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Ayon sa TIEZA, ang Kingdom Global City ay ang first world-class integrated leisure resort destination in southern Philippines that will cater to the different market seeking holidays for leisure and business. Bilang karagdagan sa stadium, kasama pa sa pagpapatayo nito ay ang paglalagay din ng one hundred fifty room condominium hotel, museum, hangar for small and medium-sized aircrafts para sa operasyon ng mga air taxi services, water park at isang commercial center na may mga restaurant at business spaces at kung ano-ano pa. Pero syempre, hindi din mawawala ang cathedral o house of worship para sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Maraming mga lumabas na mga ulat na isang Australian architectural firm ang nasa likod ng disenyo at pagbuo sa naturang Kingdome, subalit hindi naging maliwanag kung ano ang pangalan ng eksaktong firm ang nasa likod nito. Pero ang sigurado ay pinangunahan ito ni Architect Manuel de Luna ng L P P A Design Group na siyang nanguna sa proyektong ito. Ayon sa website nila, ang dome ay may footprint na dalawa't kalahating hektarya at total floor area na apat at kalahating hektarya. Sa sukat na ito ay maaaring magkasyang nasa mahigit kumulang isang daang N B A basketball courts. Sa isang panayam kay Pastor Quiboloy, ang sahig ng arena ay medyo hinukay ang lupa ng isang level gaya ng Staples Center sa Los Angeles, California sa bansang Estados Unidos. Hindi umano nila ito maaaring ilebel o kapantay ng lupa dahil na din sa flight path ng mga aircrafts ng Francisco Bangoy International Airport. Kaya upang makapasa sa flight path limitations, mas pinili na lamang nilang hukayin ang magiging sahig nito. Ayon pa kay Pastor Quiboloy, ang arena ay magkakaroon ng tatlumpu't walong mga escalators, centralized air conditioning system, cube scoreboard at professional lighting. Meron din itong state-of-the-art video equipment and up-to-date sound and projection systems na kaya ang hanggang six thousand voice choir at two hundred fifty piece ng orkestra. Ang naging inisyal na plano at pondo o perang gagastusin sa pagpapatayo ng arena ay nasa anim na bilyong piso noong taong twenty twelve. Subalit sa mga naglabasang ulat ay lumobo ng lumobo ang nagiging gasto sa proyekto na umabot na sampung milyong piso na aabot pa ng hanggang labing tatlong bilyong piso dahil sa mga delays at iba pang mga pagkaantala. Pero inaasahan na mas lolobo pa umano ang halagang ito hanggat hindi pa opisyal na natatapos ang proyekto.
Sa isang interview ng Sunstar Davao noong taong twenty nineteen, sinabi ni Pastor Quibuloy na ang naging dahilan ng mga delays ay ang shipping of materials o gamit sa pagpapagawa ng naturang arena na karamihan kasi sa mga materyales na ginagamit sa pagpapatayo nito ay nagmumula pa sa bansang Vietnam at China. Ang mga delays umanong ito ang malaking factor kaya lumobo ang gasto sa pagpapatayo ng naturang dome. Apektado din umano kasi ang labor cost at iba pang mga bayarin. Bakit nga ba ito ipinatayo? Kagaya ng Philippine Arena na pag-aari ng Iglesia ni Cristo na kadalasang ginagamit para sa mga religious group services at iba pang pagtitipon, ang Kingdome ni Quibuloy ay maaaring maging central assembly venue para sa mga miyembro naman ng Kingdom of Jesus Christ at mga tagasunod nito. Bukod sa mga worship services na idinadaos dito, ang Kingdome ay magiging venue din ng mga non-religious events. Ayon sa TIEZA, kasama sa pagpapaunlad nito ay ang pagpapakilala din ng mga cultural heritage ng buong rehiyon para sa mga bisita at turista. Maaari din umanong magamit ang arena para sa mga multi-purpose activities gaya ng mga concerts, international gatherings, sport events at marami pang iba. Ayon pa kay Pastor Quibuloy, kung matapos umano ito, isa itong fulfillment of his unceasing prayer to the Almighty Father. Bagamat makikita sa labas nito na tapos na ang lahat, ang loob nito at ilan pang mga teknikal na parte nito ay hindi pa din natatapos. Sa kabila ng pandemya ay natapos ang curtain wall project nito, kabilang na ang thirteen thousand square meters na honeycomb cladding curtain wall, ten thousand square meters na diamond glass curtain wall, pitong daan at limampung tonelada ng steel structures canopy, one thousand five hundred square meter ng point sunshade glass at floodlight lighting system sa buong external service ng area ng building ang nakumpleto. Inaasahang matatapos ang Kingdome noong pang nakaraang taon. Ito'y ayon na rin sa kanilang naging unang plano. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay ginagawa pa rin ito, marahil ay dahil na rin sa mga hindi inaasahang mga pangyayari sa mga nakalipas na taon. Matatandaan na noong November twenty twenty-one nang sampahan ng sex trafficking charges si Quibuloy at ilang kasamahan niya sa K J C Church na inihain ng U S prosecutors. Noong Disyembre twenty twenty-two, hinarang ng U S Department of Treasury's Office of Foreign Assets Control o O F A C na magkaroon ng access si Quibuloy sa kanyang mga ari-arian sa U S dahil sa alegasyon ng serious human rights abuse. Una nang sinabi ni Quibuloy na pinapatawad na niya ang mga nag-aakusa sa kanya. Noong Pebrero twenty twenty-two, sinabi ni Quibuloy na inuusig siya dahil siya ang appointed son.
Ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name na pinangungunahan ni Pastor Quiboloy ay nagsimula noong nineteen eighty-five sa Davao City. Bilang executive pastor ng K J C, si Pastor Apollo Quiboloy ang nangunguna sa espiritual na pangangalaga sa pitong milyon nitong miyembro sa buong mundo. Sa ngayon ay patuloy na lumalawak ang sakop ng K J C kung saan naaabot nito ang higit sa dalawang daang bansa at dalawang libong mga lungsod sa buong mundo.